Morning, nandito ako sa palengke.
Sabi di ako kasama.
Kana.
Kakaano eh.
<laughs> Mga kababata ko, classmate ko, ayan. Tagal na kami dito, ano, mga friends, ayan, mga close, ayan.
Ah, nakaganyan pala.
<laughs> Kita-kita kami dito sa palengke. Ako may bibili lang dito sa palengke, so ayan.
Oh, sabi ko sa'yo, vlogger yan.
Tagpo-tagpo. Hello. Any, ano, pedicure din aking kamay. <laughs> Nagtinda na lang siya ng lugaw ngayon. Pwede bumili ako, oh.
Mahirap na.
Pwede ba nga rin pa, ano, libre?
Ay, iintayin ko yan ha. Yung, ano, ngayon, vlog na yan.
Ano? Kanya, nakaka,
Ganda nito.
Uwi na.
ano, uwi na. I miss you. Ah, dati ari kapaya.
Ano?
Lumubo na.
Lumubo na.
Ito po, nawala na sexy.
Ngayon eh, ate na mo, ang taba. Magkasimpayat kami dati elementary, pareho na kami mataba. Arin, natural na katawan niya.
Sexy ka pa rin na.
Thank you.
Sige na, bye-bye.
Oh, bye-bye. Bye-bye. I love you.
Sikat na tayo, sikat.
<laughs> Ari talaga negosyante, ari mula-mula pa. <laughs>
Sikat na kami.
Oo, thank you, thank you. Ayan, hintay ko dito si Leo yung Probinsyano. Ayan, nagde-deliver siya ng upo. Yan. Dami na mamakyaw. Ang dami, oh. Magkano ganyan, ano? Akin po yan. So, agawan na yung ano, kay Leo yung Probinsyano yung dinideliver. Akin po yan.
Ha?
Akin po yan. Akin po yan.
Inyo na? Sa inyo na?
Siya nag-aagawa na. Siya, manguha ka ulit. <laughs> Manguha ka ulit. Ay, kulang.
Ilan eh? Ilan? Dalawang yan. Ilan ba? Tatlo.